Gunggong ang mga writers ng Ang Probinsyano. Ito ang pahayag ng isang direktor na si Ronaldo Carballo. Naglabas ng saloobin ng direktor na si Ronaldo Carballo hinggil sa mga napapanood na eksena sa seryeng Batang Quiapo. Hindi nagustuhan ni Carballo ang tila paulit-ulit na eksena sa nasabing serye. At tinawag na wala ng katuturan panoorin. Napanood na umano sa eksena pero naglalabas pa ng monologue kung saan muling ikinukwento ni Tanggol ang pangyayari. Ayon sa direktor, kailangan umano ng quick script writing workshop ng mga writers ng F P J Batang Quiapo. Pinansin rin ni Ronaldo ang pag-iyak ni Tanggol na wala umanong luha. Diyos ko, saan ba nag-aral ng script writing ang mga gunggong na writers na ito? Kapag naipakita na visually sa eksena previously, hindi na ito dapat ikwento through pagkahaba habang monologue, ayon kay Carballo. Ayon pa sa direktor, wala na lahat itong katuturan. Wala nang saysay ang pagkukwento mo kay Bubbles, Tanggol.